Natrap ang mga residenteng ito sa kabilang bahagi ng ilog sa Barangay Pateng sa bayan ng Gonzaga. Ito'y dahil sa malakas na ragasan ng tubig sa ilog dahil sa pag-uulang dala ng Bagyong Goring. Inabot ng isang oras ang rescue operation pero hindi pa tiyak sa ngayon ang bilang ng mga na-stranded na residente sa lugar.
Hindi po sila agad lumusong doon, sir, dahil gumawa po sila ng way para po ma-rescue nga po natin itong itong pamilya na ina-stranded po. Yung bahay po kasi nung isang pamilyang yun po, sir, ay uh, bali parang takot po, tawid po kasi yun ng ilog, sir.
Hindi na rin madaanan ng mga motorista ang limang tulay sa bayan ng Baggao matapos umapaw ang mga ilog sa bayan. Kinabibilangan ito ng Anayatan, C. Versosa, Bagunot, Taytay San Isidro at Hacienda Intal Asinga Baya Bridge. Patuloy pa rin kasing nararamdaman sa bayan ang pabugso-bugsong ulan.
Kahapon ma'am, nag-passable siya kaso yung magdamagang ulan, nag, ano naman po, impassable na naman po ulit yung mga mga small bridges nila doon, ma'am.
Dahil sa Bagyong Goring, sinuspindi ang pasukan ng mga pampubliko at pribadong paaralan sa bayan ng Santa Teresita. Natuklap ang bubong ng Santa Teresita National High School. Hindi rin nakaligtas ang paaralan mula sa pagbaha. Ang mga guro naman sa Imurong National High School sa bayan ng Baggao, mayat maya ang paglilinis ng kanilang mga classroom. Ito'y matapos pasukin ang mga ito ng baha. Labis naman ang pagtulo ng tubig mula sa kisame sa isang classroom sa Capissayan Norte Elementary School sa bayan ng Gattaran. Ganito rin ang sitwasyon sa Rakat Elementary School sa bayan ng Santa Ana. Sa tala ng DepEd School Division Office ng Cagayan, pumalo na sa eight hundred six ang apektadong paaralan sa probinsya. limampu't anim sa mga ito ang nakapagtala ng malalang pinsala.
Hopefully bukas, wala na kaming signal, sir. Makapagpatuloy na po tayo sa opening of classes. So, i-declare na bukas ang first day of classes namin dito sa Cagayan, sir. If ever wala kami. Yes, sir. Yun po ang as per instruction ni Superintendent na mag-make up kami kaagad on Saturday, and kung two days na wala, sir, so next Saturday ulit mag-make up ulit.
Isang emergency execom na din ang isinagawa ng School Division Office ng Cagayan. Ito'y upang matugunan at mapaghandaan ang pangangailangan ng mga eskwelahan ngayong pasukan.
We will be uh, closely uh, uh, monitoring po uh, yung mga uh, executive directives po ng ating mahal na gobernador. No? Pero as of today po, meron pong declaration po ng walang pasok.
Ah, ah.
Uh, ganun, ganun na din po kasi uh, siguro uh, tinake na rin po ng ating gobernador yung sitwasyon uh, sa pinag-aralan yung sitwasyon na magiging uh, delikado po sa ating mga estudyante ang hindi ang, ang pagpasok sa mga panahon na ito.
Binabantayan pa rin sa ngayon ang level ng tubig ng Cagayan River.
Actually nga, ito po yung ating in-anticipate, ano? Uh, bahagya, uh, datapwat bahagya pong bumaba yung tubig uh, ay uh, hindi po kami nagpapaka, nag, nagiging kampante uh, sa pagbantay dito kasi uh, yung, yung mga tubig pa po na galing ng upstream na mga probinsya, probinsya gaya po ng Quirino, Nueva Vizcaya at Isabela ay uh, maaaring bumaba din, din dito. Uh, depende pa rin po sa magiging sitwasyon ng panahon nila doon.
Sa huling tala ng P D R R M O Cagayan, umakyat na sa higit dalawang libong pamilya o pitong libong individual ang inilikas mula sa labimpitong mga bayan sa Cagayan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.